Hello mga palangga, dahil wala tayong pasok, maglilinis tayo. Magkukuskus tayo mga palangga ng ating inodoro, ating CR at ating paliguanan. Ayan. Paliguanan natin mga palangga, kukuskusin natin. Ayan. Mga palangga, maglilinis ako mga palangga, samahan niyo ako. So, naumpisahan ko na talaga dito mga palangga kanina pa. Ngayon ko lang naisip mag-video ba. So, ito yung ginagawa natin. Pag wala tayong trabaho mga palangga, kuskus talaga tayo mga palangga. Oy, wala naman tayo ibang maasahan dito maglilinis. Tagal ko na rin hindi nakapag general cleaning mga palangga. Kaya ngayon, samahan niyo ako mga palangga mag general cleaning. Ayan. Ayan na nga mga palangga, no? Eh, talaga mawawala itong ating tabo mga palangga. Ayan. Eh, wala naman akong pasok mga palangga. Maglilinis tayo. So, ito yung ginagawa ko mga palangga. Dati, palagi ako dati mga palangga nagkukuskus, naglilinis dito. General cleaning ba? Pero ngayon ay, dahil pagod na ako mga palangga, wala na. Minsan ko na lang talaga ito general cleaning mga palangga, no? Pero lagi ko itong inaanuhan ng Clorox mga palangga, oy. Kailangan din natin maglinis-linis minsan mga langga. Dahil wala naman akong pasok. Wala pala akong pasok mga palangga hanggang Sunday kasi Mother's Day sa Sunday. Yung anak ng alaga ko, siya ang mag-aalaga muna sa nanay niya. Ang gusto niya, siya muna. So which is okay lang din naman na sa akin. At least makapahinga ako mga palangga, no? At magagawa ko rin yung aking mga gawain bahay. Kasi matagal na rin ako mga palangga hindi nakapag general cleaning ba. So ito yung ginagawa ko mga palangga. Kapag sinipag tayong maglinis, general cleaning tayo mga palangga. Pero kapag tinamad si Inday ninyo, bahala ka dyan. Hindi tayo maglilinis, walis-walis, punas-punas lang.
Pero lagi ko naman ito kinuklorox, mga palangga. Ang aming ano, aming banyo ba. Para hindi siya mag, ano ba tawag doon mga palangga? Basta, tawag namin doon tagiptip ba. Ayan. So, malinis na itong ating bathtub, mga palangga. Linis na. Dahil sinipag ang inyong inday. Ayan, malinis na ating bathtub. Alright. Yun ang mga palangga. Malinis na yung ating bathtub. Dahan-dahan tayo kasi ano ito, madulas dito mga palangga. So ayan, ipakita ko sa inyo. Malinis na yung bathtub mga palangga. Ayan. O, di ba? Malinis na siya. Ayan. Ayos ko na ang ating mga gamit-gamit dyan. Yan sa akin yan lahat ah. Mga palangga. Tas yan sa asawa ko. Yan. O, ayan mga palangga. Malinis na. So ngayon, linisin natin itong buong banyo mga palangga. Kaya nagga-gloves ako dahil matapang yung mga panlinis. So ayan, tapos na ito mga palangga. So ayan na nga mga palangga, no? Tapos na yung ating, magkukuskus tayo ng inodoro mga palangga. Oy, sasabihin na naman ng iba, mga basher, ang mga Pinay daw ginagawa ng katulong ng mga asawa nila foreigner. Eh ano naman pala mga palangga? Sino pala ang paglilinisin natin ang ating bahay? Alam niyo yun? Walang, hindi uso katulong dito mga palangga. Kaya kailangan ikaw talaga ang magkukudkod ng lahat ng ito. Kaya wag tayong ano, wag tayong mag-iinarte. Uy, mga palangga. Normal lang yan na magkudkod tayo mga palangga, no, sa ating inodoro dahil wala. Alam nyo naman dito sa Amerika na mga palangga, ay, hindi uso dito ang katulong. Kaya tayo ang magkukudkod mga palangga, hindi iba. Bahala kayo dyan kung anong sabihin nyo mga Pinay ginagawang katulong. Ay, sino naman palang linisin natin ang ating bahay mga palangga? Wala nga naman ating mga asawa, no?
Ay, hindi man yan sila marunong mga palangga. Lalo na yung bana ko. Wow, wala na yan si Dodong mga palangga. Oy, wala yan. Bahala yung bahay niyo yan kung hindi lilinisin. Wala yan siyang pakialam mga palangga. Ay, walang kaarte-arte yung asawa ko mga palangga. Ito pala yung ginagamit kong panglinis mga palangga. Oh. Pine Sol. Gusto ko ito kasi mabango. So, ayan. Linisin natin ito isa-isa. Ay. Mga palangga. Maglinis tayo mga palangga ng bahay natin kasi para maayos din ba. Kasi sinipag si Inday ninyo kaya magpalinis tayo mga palangga. Huwag tayong mag-iinarte mga palangga, no? Kasi ano, hindi tayo pinanganak na mayaman. Sanay tayo sa hirap ng buhay, mga palangga. Kaya huwag tayong mag-iinarte, mga palangga. Ay, nako, Diyos ko. Marami na naman mga basher dyan. Napunta kang kami sa US, yumaman na kami. Ay, nako. Hindi totoo yun mga palangga. Dito sa US, walang tutulong sa'yo sa mga gawaing bahay. Ikaw. Kaya ako, sinasamantala ko ito mga palangga kapag wala akong pasok at sinipag ako. Palinis tayo ng maayos mga palangga, no? Kasi gusto ko pagka naglinis ako mga palangga, general cleaning. Kinukudkod ko yan lahat-lahat ng mga kasulok-sulukan. Ayan nga. Ito yung aming sink. Yung banyo pala ng bahay namin mga palangga ay dalawa. Tapos, dalawang bedroom din ito. Inaayos itong bahay namin kaso lang hindi pa tapos. Yung kabilang bedroom di pa yung tapos. Maraming tambak doon mga palangga. Kaya hindi ko yun muna pinapakita. Baka naman mabash tayo dito sabihin hindi tayo nag-aayos. Masarap kasi sa pakiramdam mga palangga kapag ka malinis yung bahay mo. Pero alam niyo mga palangga kasi minsan, alam niyo, tinatamad na rin ako dahil pagod na nga sa trabaho. Minsan di ko rin naaasikaso tong bahay namin. Nahayaan ko rin itong mga palangga.
So, itong gamitin natin pang tuyo sa salamin. Yung asawa ko nandoon sila sa labas, inaayos nila yung sasakyan. Ay naku, tagal-tagal matapos ang sasakyan na yan. Tinutulungan niya yung brother-in-law niya doon sa labas. Kaya ako, para hindi ako maboring mga palangga ito, linis na lang ako, no? Kasi wala naman tayong gagawin. Kaya maglinis na lang tayo. So, ayan. Ibalik na natin yung mga abubot-abubot natin dyan, mga palangga. Ayan. Tapos ito, sabon sa kamay. Ito yung ating mga pampaganda. Ay, ako mga palangga. Ika-cut ko muna ito mga palangga. Tatapusin ko yung aking trabaho kasi mahaba-haba pa ito mga palangga.